Ayan, so mga amigo, papasok naman tayo dito sa Barangay Nabangig. Ano, dito naman tayo, iikot na naman tayo dito para makita natin yung mga kaganapan dito mga amigo.
Tara na mga amigo, ikutin na natin ang Barangay Nabangig. Kung taga rito ka, mega mega shoutout sa inyo. At nga pala mga amigo, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel, mga gala dito sa Masbate. Agoy Rudy, medyo madulumong pa ang panahon. Ayan. So mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Kasi andito naman si DodzkieMotovlog sa Masbate, gagala na naman tayo at syempre iikot na naman tayo sa mga barangay kung saan tayo dalhin ng ating sasakyan. <laughs> Ayan. So ito yung mga kaganapan dito mga amigo, no? <laughs> Excuse me po. Ayan. So, shoutout na lang sa mga taga barangay Nabangig. Ayan, nandito yung elementary school. At kung makita mo ang bahay mo, please comment ka naman. At syempre, huwag mo nyo kalimutan mag-follow mga amigo, ano, at i-share yung ating video para makita naman ng ating mga kababayan na nasa malayo yung kanilang bayan, yung kanilang barangay. Ayan o. So hindi na tayo papasok dyan sa mga iskinita. Dito lang tayo sa kalsada mga amigo. Ayan. Ha. So dito lang tayo kukuha ng video, ano, kasi tuloy-tuloy yung ating travel. Papunta tayo sa Masbate City. So dito lang tayo <laughs> dadaan mga amigo. At nga pala, mega mega shoutout sa ating mga kababayang Masbateño, especially sa ating mga kaibigan. Uy, dito pala mga amigo, maganda maligo dito. Yan, maganda ano to, beach resort to mga amigo, no? Yan, Robimar Beach Resort. Baka naman mga idol. Yan. So nakailang ano tayo diyan, ilang beses na tayo naligo diyan at syempre wala pa ring ayuda yung Robimar sa atin. <laughs> Sana all, ano. Sana all may ayuda. Ayan. So diretso tayo mga amigo. Kasi papunta tayo sa Masbate City. Kaya sabi ko, lahat ng madadaanan natin mga amigo, iba-vlog natin yan. At nga pala, shoutout nga pala kay Miguel Grotas, kay Angelo Labastida. Ayan, mega mega shoutout. At syempre yung ating kaibigan Nine Just Moto at Team Squadron. Ayan, at kay Kakamyas TV, mega mega shoutout mga idol. At nga pala, kung gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo dyan sa baba para sa next vlog, i-shoutout ko kayo. So ang panahon pala ngayon mga idol, medyo kulimlim. Syempre, medyo malakas din yung hangin. Kasi lakas ng yabang ng kapitbahay mo. Hindi, joke lang mga idol ah. <laughs> So tuloy lang tayo. Medyo mahaba itong barangay na to mga idol. Itong barangay Nabangig. Ayan. So hindi ko alam kung asan yung boundary dito, pero magtatanong tayo kung asan yung boundary niya para naman ano, malaman natin kung hanggang saan yung ating tatakbuhin, ano. Yo, so kung alam mo kung asan yung boundary, mag-comment ka naman dyan para naman alam natin. At dito nga, magtatanong muna tayo para naman hindi tayo maligaw. Mas maganda na yung nagtatanong tayo.
Ano yun na barangay?
Ha? Ah, Purong? Nabangig. Ang sunod? Nipa. Ah, okay. Amo na yung boundary niya. Sa Nipa. Ah, okay. Lagpas pa. Salamat.
So ayan mga amigo, sa unahan daw ng sementeryo, yung boundary ng barangay Nabangig. So hanapin natin itong sementeryo na to at dito natin i-end yung ating video mga amigo, ano? Kasi sabi ko bawat barangay bibidyoan natin, kukuha na natin ng video. So hanapin muna natin yung sementeryo at diyan tayo mamamaalam, <laughs> mamamaalam talaga, no? <laughs> Ayan. So ayan. So, huwag niyo kalimutan mga idol, mag-follow at mag-subscribe para naman, uy, andito na yung sementeryo. Ayan. So, hanggang dito na lang siguro yung ating video mga lodi, no? So, huwag niyo kalimutan mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo.